Welcome back muli mga kabare sa ating Usapang Baboy, and ngayon po meron tayong isang pupuntahan na farm kung saan nagsasagawa po sila ng trial sa feeds. Ano po? So check po natin kung kumusta na yung trial nila. Okay, pasok na po tayo kasi mainit na. So ngayon po nandito tayo sa Lagamayo Farm and ito po ay located dito sa Sorsogon City. And dito po meron po siya na mga baboy at meron din po siya mga layer. So ngayon po pupuntahan lang po natin yung farm ng baboy kasi wala naman po nanonood sa atin pag ibang mga hayop ang binibideo natin. Okay, so pasok na po tayo dito sa farm. Ang farm po na ito ay kasalukuyang merong 20 na inahin, pero base po sa nakikita ko ay marami po dito ay gilts pa or mga unang anakan or mga kabubuntis lang. Ayan, so makikita po natin naman sa katawan nila, medyo fresh pa sila, medyo sexy pa at hindi pa losyang. Hindi ko lang po sure pero ang farm po na ito ay parang nag-depopulate din yata, kaya medyo marami po siyang mga batang inahin. So katulad po nitong mga ito, ayan, naglalandi pa itong isa. And then dito po yung mga mukhang matatanda na. So mas marami po yung bata kaysa sa matanda. So mukhang kakabago lang ulit na balik sa operation ng farm na ito. At ngayon lang po ulit nagpaparami. So ito pa po. Ayan, mukhang may naglalandi rin dito. Di ko lang po sure kung ang mga ito ay nasumpitan na. Ayan, so sa ngayon po kasama rin natin ulit si Sir Ray and si Sir Jerry and si Kuya na hindi ko pa natatanong ang pangalan. Okay, so pasok po tayo dito. Then ito po yung itsura ng kanilang mga farrowing crates. Ayan, di siya elevated. And meron din po silang mga boards doon pero mukhang hindi rin updated. Okay. Mga wala pong laman. So mapapansin po natin kahit hindi siya elevated pero meron po siyang lalagyan para sa plastic matting. Ayan, so ito na po yun. Okay, so wala po pala siyang plastic matting. So sa ngayon po, ito lang yata ang inahin na may anak dito at meron po siyang biik na 6. Then meron pa po dito sa kabila.
AI lang.
Ayan, 2. So 8 po ang biik nito. At siya nga lang po ang may anak sa ngayon. Pero para po sa isang 20 sow level farm, dapat po meron tayong 3 hanggang 4 na inahin na nanganganak kada buwan. So kailangan po nating ma-check yung breeding dahil marami po tayo nakikita kanina naglalandi, baka may nalalampasan.
Then ito naman po yung building niya para sa kanyang mga fatteners at sa ngayon po ay ang mga ito ay nakatrial. Kasi si Sir Lagamayo po ay may tindahan din ng feeds at marami pong feeds available sa kanya. So sa ngayon po, nakatrial din ang Pigrolac natin dito. Mamaya po natin yan pupuntahan. Pero sa itsura naman po, wala tayong masyadong makita na pagkakaiba. So base po sa itsura ng mga baboy natin dito ngayon, mukhang wala naman po tayong problema, wala tayong naririnig na ubo at wala rin po nagtatae.
Good job!
So dito naman tayo. Ito pa po. Ito mukhang mga bata-bata pa ito. So mga grower siguro na ito mga ito. So kahit po kaunti lang yung nanganganak ngayon, mukhang marami naman po nanganak noong mga nakaraang panahon. So punong-puno rin po itong building na ito. Ayan. Actually, hindi pa po yan. Meron pa po tayo ditong building na isa pa at meron pa rin po ditong laman na baboy. Ayan. So dito po ang actually ito ay parang nursery na yata nila. Although hindi rin po elevated at wala rin plastic na flooring, pero dito po nilalagay yung mga biik na mga bagong walay. Ayan po. Ayan. So mukhang wala rin naman po nagtatae dito. Mukhang healthy at malakas ang gana sa pagkain. Wala nga lang po tayo maibigay. Ayan, naghahanap pa sila. Then dito po, bata pa rin. Mukhang may hernia pa yung isa. Ayan, so mga pre-starter piglets po yung mga ito. And ito mukhang mga busog naman. So hindi pa sila naghahanap ng pagkain. Maganda po at malinis dito sa farm. Although, syempre nakakatuwa po makakita na malilinis na baboy. Pero pag minsan po namimiss ko yung mga baboy sa farm ni Ma'am Helen at ni Sir Rodel. At katulad po ng mga baboy na ito, ayan, ang lilinis, walang bahid, dungis. And so far po, wala tayong nakikitang nagtatae or naririnig na inuubo. Ang medyo pansin lang po natin dito ay yung ventilation dito sa building na ito. Medyo wala pong hangin sa loob. So dito po sa building na ito, unlike po dun sa kabila ay medyo maluwag pa. So marami pa po tayong bakanteng kulungan dito. Ngayon po, lipat na tayo dito sa kabila kung saan nandito po ang kanilang trial. Okay, so ito po yan.
Ayan, may walkway pa dito. And then ito pong mga baboy na ibinebenta nila ay dito ang daan. Then dito po titimbangin, then shoot na sa sasakyan ng mamimili. So ito po ay isang magandang form din ng biosecurity. Then pasok na po tayo dito sa building na ito kung saan nandito po ang sinasagawa nilang trial. So mga kabaryo, maganda rin po na nagsasagawa tayo ng trial ng feeds para makita po talaga natin kung alin ang mas maganda at mas sulit na pakain sa ating mga baboy at kung saan tayo mas kikita na maganda. Ano po? Sa pag-trial po ng feeds, hindi lang po ang laki ng mga baboy ang minimeasure natin. Ano po, na kapag malaki ang mga baboy ay maganda na ang feeds. At lalong-lalong hindi rin po na kapag mura ang feeds ay maganda na yun. So marami po tayong kinoconsider pag gumagawa tayo ng trial. Kaya yun po ang pag-uusapan natin ngayon. Kapag gumagawa ng trial, ang una po natin ginagawa is i-equalize natin yung dalawang grupo. Ano po, or kung ilan mang grupo yung tinatrial natin. So gusto po natin ay ma-eliminate ang mga variables para po maging valid yung ating trial. Okay. So ano-ano po ba itong mga variables na ito? Ang una po dito is yung sow factor. Kung kukuha po tayo ng mga baboy galing sa iba't ibang inahin, mas maganda po na yung ating mga inahin na gagamitin ay iisa lang ang lahi. Ano po? And mas maganda rin kung pare-pareha sila ng parity. So halimbawa po kumuha kayo sa isang inahin na nakatatlong anakan na, dapat po yung ibang mga inahin na pagkukunan din ng baboy ay tatlong anakan din. So para matanggal po natin yung pagkakaiba nila sa inahin or yung ating nga pong sow factor. Next naman po is number of animals. Kung kayo po ay magta-trial ng 10, dapat po yung ibang grupo ay 10 din. Then next po is i-equalize din natin yung age, gender, and weight. Ano po? And pagdating naman po sa environment, i-check po natin yung mga kulungan na paglalagyan dahil napakalaki po na magiging epekto nito sa trial na ating gagawin. So for example po, yung isang kulungan ay sikip, mainit at mahina ang tubig, ito po talaga ay magdudulot ng mababa na feed intake sa ating mga baboy na makakaapekto dun sa grupo na yun. And actually, yung po mga tao na nagpapakain, wag rin po paiba-iba. Ano po? So pwede rin po kasi makaapekto kung halimbawa po yung nagpapakain doon sa kabilang grupo ay pogi, syempre po mas gaganahan kumain yung mga baboy sa grupo na yon. Kumpara po sa nagpapakain na lagi ka magugulat pag makikita mo. Okay. So assuming po nagagawa tayo ng isang small scale trial kung saan kumuha lang po tayo ng mga biik galing sa iisang inahin para matanggal po natin yung sow factor. So assuming po na 10 yung biik, i-equalize po natin. Tig-5 po sila at 3 ang lalaki at 2 ang babae.
So ang gagawin po nating trial ay pre-starter feeds na trial. At sisimulan po natin ito sa 35 days and syempre equalize din po natin yung timbang at dito po ginawa nating 8.5 kilograms ang initial weight ng dalawang grupo. Then nilagay po natin sila sa identical na pens para po ma-minimize din natin yung environment na factor. At sa ginawa po natin ito, since na-equalize na po natin yung dalawang grupo, pwede na po natin simulan yung trial. Okay, first scenario po muna tayo. Meron pong iba sa atin na ang ginagawa ay nag-allocate lang ng certain na dami ng feeds bago lumipat sa ibang feeds. So for example, magpapakain po muna tayo ng 4 na sako ng pre-starter sa dalawang grupo na ito. And then pag naubos po, saka lamang lilipat ng starter. Pero dahil trial nga po ito, aalamin po natin yung timbang pagkatapos nila maubos yung 4 na pre-starter na feeds para malaman natin kung alin nga bang feeds ang mas maganda. So assuming po na naubos nila yung isang sako ng feeds sa loob lamang ng 28 days and yung isang grupo ay tumimbang ng average na 22 kilos, samantalang yung isa ng 17 kilos lang. So dito pa lang po makikita na natin kung alin ang mas magandang feeds dahil mas mabigat ang timbang kahit pareho lang yung dami ng feeds na kinain ng dalawang grupo. Okay, so next scenario naman po tayo. Ito po yung karaniwang ginagawa namin or sinusunod namin kapag kami ay gumagawa ng trial. Ano po? So sinusunod natin dito yung stage nila. And karaniwan po para sa pre-starter stage na trial, tayo po ay nagsisimula sa 35 days at natatapos sa 60 days. So tumatagal po ng 25 days ang trial period para sa ganitong stage na ito. And karaniwan po magkaiba talaga yung values na nakukuha natin pagdating sa feed consumed and sa final weight. So ito po ay isang example ng resulta ng trial ng Early Wean Super Start kung saan makikita po natin na kahit sa mas kaunting pagkain ay mas malaki yung nagigain na timbang ng mga biik or ng grupo na kumakain ng Early Wean kumpara po sa ibang feeds. And aside po dyan, mapapansin din po natin na mas lessened ang pagtatae kapag Early Wean ang ginagamit. Kaya magre-resulta din ito sa lesser cost sa medication or sa paggagamot ng ating mga baboy. Okay, so ito po ay examples ng paggagawa ng trial and gusto ko lang po malaman nating lahat kung paano po tayo tamang magsimula ng trial, lalo na sa paggugrupo ng mga baboy na kasama sa trial para at least po mas valid yung results at magamit natin yung resulta sa pagde-decide sa ating pag-aalaga ng baboy.
So yan po, balik tayo dito sa farm. At ito pong nakatrial dito ay mga grower stage na. So ano nga ba ang naging resulta ng trial na ito? Hindi po rin natin alam kasi hindi pa rin naman po siya tapos. Pero sa nakikita po natin, parehas maganda ang katawan. Kaya saan po magkakatalo ito? Sa final weight and sa feed consume. Okay, so yan po muna ulit ang video natin mga kabaryo at maraming maraming salamat na naman po sa patuloy na suporta at tiwala sa ating channel and mag-iingat po tayo palagi.
Usapang baboy na may katuwaan, pampasaya ng Pigrolac.